Bag Oh.
Baga nakaburod gayud kaning pagtadyukan.
Oh, siram-siram kaan pare ko yo.
Buray.
Oh.
Para kaburod gayud kitan pare kay pagtadyukan.
Oh.
Oh, Kapyo kaya pala ito po.
Oh. Oh. Mm.
<laughs>
Amo ti pare ko nataturan kay Jack to ah. Oo, ta.
Tangina yan. Mm.
Pwede na.
Mm, dandahan lang. Pag mainit, pag mainit ang ulo.
Wala. Pag nagmamadali.
Mm.
Da, di.
Mm. Iwasan baga oh. Oh.
Sabagay kung sino na,
Bagay kun
kidit, an kaya,
Paglaya na ba?
lugar ng puta ito kaya sige sinaunod-unod giton.
kawa. Amo tabo ko pa man na sino.
Pero kin sinuon sulaya ay baga na amusan, baga na sa galwak na san anak ko.
Mm.
Pangbukayo yan, pare ko. Pangalipi. Pwede yan.
Buri niya niya. Wala na.
Kung laya palan amo.
Amo.
Paglaya pare ko, yung saglit lang to.
Amo na ya pwede.
Kasi ano naman oh,
Itin kaya mapulot pa bunot kiton.
Laya ito pulot.
Sigurado yan, basta na pera.
mm.
Nat
Puta di kambyo.
Oh, may kambyo baga.
dapat palan alaba atarom.
Ha?
Pera, pinababa.
Pangit naman mahaba, tat tatamaan yung ano.
Alin?
Oh, okay na. Ayan guys, good morning. Gagawa tayo ngayon ng pambunot ng nyog. Ayan. Madaliin lang natin. Pinapawelding ko kay Boss Joey para sure na sure yung ano, tirada. Ayan, kita mo, masyadong mabilis ang ating video para mabilis matapos. Bali yung materials natin guys ay mga galing yan sa ating mga kalakal. Sayang kasi kung meron naman tayo is magagamit po natin yan. Tapos gawa natin ng paa.
Ay, kalay. Bigbig pumati ka.
Paa. Dalawa. Isa pa.
Oh, puta. Lupit na yan pare ko eh.
Dala na sa chicks.
Tapos,
Yan na guys, oh. Hmm. Malapit na to.
o, lagyan naman natin ng paganaon.
Oo, oh, yung ano lang, brace lang.
Ha?
Brace lang.
Ang taas nito.
Tama lang yan. Dito lang.
Dapat, alisin na natin kasi.
Oo, oh, pwede. Pwede putulin na lang yan. Ito lang ang maganda. I-spot mo to dito, yung malaki.
Saan?
Para tungtungan.
O, tungtungan nga.
Ayan na guys, ginagawa na natin ang paa para may tungtungan tayo. Ay, hindi na natin itusok sa lupa. Ang basic na basic lang to guys. Kayang-kaya yung gayahin to. Makadali lang naman ito eh. Basta meron kayong mga bakal na retaso, pwede kayo makagawa ng ganito. Malapit na yan matapos. Bali, yan, ista na lang yung ginagawa natin. Mamaya titestingin natin para makita nyo kung pwede pa talaga siya sa ating ano, gagawing pambunot ng nyug. Malapit na yan guys. Testingin natin.
Bag oh.
Baga nakaburod gayud kaning pagtadyukan.
Oh, siram-siram kan pare ko yo. Oh.
Para kaburod gayud kita pa. Dapat pala sadi kita luyo.
Kaya ano, tabaliktad?
Oh, baliktad pala no. Kasi papunta dito eh. Dapat ganito. Ay ano?
Oo. <laughs> Kita mo biyo. Oo.
Lang tubis ka ko ah.
Ababo kaya?
Ababaw ano?
Oo.
Dalas taas ay baba-baba.
Oo. Dos, ano ka mukha
Tubo sa naman kaya ababaw.
Eh, sa dayan mo, idali mo di ang sixteen.
Hmm, mabawasan bagaw.
Na.
Hmm.
<laughs>
Amo di pare ko yung natutunan kay Jack to ah. Oo, ta.
Tang ina yan.
<laughs>
Hmm.
Pwede na.
Hmm, dandahan lang. Pag mainit, pag mainit ang ulo.
Wala. Pag nagmamadali, wala.
Hmm. Hmm. Bawasan bagaw. Oh.
Sabagay kung sino na.
Bagay kung pag paglaya naman lupad.
Kidit. An kaya kuwa.
Puta ito kaya sige sa naunod-unod dito.
Amo tabo ko pa man na sino.
Pero kinsinuun, sulaya, ay baga na amusan, baga na sa galwak na san, anak ko.
Hmm.
Pangtukayo yan, pare ko. Pang-alipi. Pwede yan.
Buri ngiga niya. Wala na.
Kung laya palan amo.
Amo.
Paglaya pare ko, yung saglit lang to.
Amo na ya, pwede.
Kasi ano mo naman ano eh.
Itin kaya mapulot pa bunot
Oh, tigas.
Kaya puta pulot.
kiton.
Murado yan, basta na pera.
Hmm.
Nat
Puta di kambyo.
Oh, may kambyo baga?
dapat palan alaba atarom.
Ha?
Pera, pinababa.
Pangit naman mahaba, tat tatamaan yung ano.
Alin?
Oh, okay na. Parang hindi na tinatanggal, no? Matigas.
Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga diskarte, idea, pagkakakitaan sa mga bagay-bagay na nakikita sa ating mga paligid.
Ano, Samer? Mhm. Malaki tag, ano?
Ayan guys, magandang buhay.
Yun na.